Hindi pinirma ni Mayor Art Mercado. Ang isinalang niya lang ay yung city admin. Siya yung pumirma.
NWC.
Kumbaga, siya yung executioner. Pero wag na wag ninyong harangan ang serbisyo sa tao. Galing po yan sa sarili kong bulsa ngayon.
Oh.
E paano ko yan ang Kapitan del Barrio kung walang pera?
Kay Attorney.
Nakakatakot po ito.
Kay Attorney.
No? Kasi kapag yung isang Kapitan del Barrio, makita nila na kapag hindi sumunod sa mga nakaupo sa taas, at ito ang gagawin nila, pwede nila i-frame up itong tao na to at masuspend. Talagang that's for them, that's a political death blow. Hindi na po ako sa kanila na pwede naman po mag-resign ako now na. Ngayon, mag-resign ako now. Pero wag niyo akong kasuhan ng dereliction of duty. Pwede ba yon? Kasi hindi pwede basta-basta mag-resign ng isang barangay captain. Kung may question kayo sa mga issues na to, I told them, I can resign now. But don't file a case against me about regarding dereliction of duty. Kasi ang gusto ko lang dito, if my resignation will pave the way to Land Bank paying them their salaries, then go ahead.
Yun ang sinasabi ko.
I'll do that.
Siya may nagpapasok.
Pero wag na wag naman ninyo ako pabayaan o pipilitin na tanggapin ko yung isang suspension na illegal. Kasi tinatapakan nyo na yung aking karapatan yan. Ang due process ng isang tao, which is a constitutional right, tinapakan na ninyo. So, yan ngayon, eh, pinag-awayan na. Kaso yan, nag-complain, nagkaso yan, mahaba nangyari dyan na proseso. Naglabas ang judge, no, ng isang, kasi may preventive suspension na lumabas eh, nung time na yan.
Mm. Yun yun.
So we honored it because the former mayor, Baby Kataki, signed the implementation. Not unlike now.
There's no
Hindi po mas mataas. Matagal na natanong yan. 10 taon na ako dito, barangay kapitan eh. Wala po akong balak po dyan na tumakbo pa mas higher, sa higher office simply because kapag tumakbo po kasi ako ng <laughs> sorry, tumakbo ako na mayor dito, boss, ki-questionin nila yung aking negosyo.
attorney.
Sa yung ano, kung kumbaga yaman mo, ki-question nila, saan mo kinuha yung yaman mo na yan? Yung ganyan. Eh kung barangay kapitan ka lang, hindi nila ki-questionin. Kasi abonado pa ako. So it is very clear na ang aking public service ay really pure public service. We are a vote-rich barangay.
So para sa ibang mga politiko na wala nang ibang inisip, kundi talagang mamulitika at talagang pagkakitaan itong posisyon nila, aba talagang napaka-importanteng barangay po ito para sa kanila. Hindi pinirma ni Mayor Art Mercado. Ang isinalang niya lang ay yung city admin. Siya yung pumirma. Kumbaga, siya yung executioner. Hindi yung si Mayor Art. Siya ay nakanoted lang. So kayo na lang po magsabi. So ano to? Hindi ko maintindihan. Ang proseso talaga ay kung ang city council nagsabi sa akin na nasuspendido ako because of all these grounds, okay. Pero Mayor, tama ba ito? Sabi, dapat pirma ni Mayor yan. Which, ganun ang ginawa dati ni City Mayor Baby Katakis. But after that, syempre, kinestyon namin yon. At nagkaroon po ng preventive suspension yon na nangyari. And we honored it. I stepped down. But the RTC, the Regional Trial Court, naglabas po sila ng temporary restraining order. Kasi there are flaws in their accusations. And naglabas ang judge nung time na yon na ito kasi yan eh, ang merits of the case. Ang tawag nila po dyan, obiter dictum, which is like the opinion of the judge. So basically sana, I was hoping that there was already a guide, a legal guide from the no less than the judge herself. Pero inakyat yon, nag-motion for reconsideration ng yung city council noon, at nanalo po ako hanggang sa Supreme Court, na nagsabing Supreme Court na I think ang preventive suspension ni Kapitan Jun Ynion ay baseless because of the judge, the stand of the judge. So, ibinasura na po yan, denied na po yan. So that was January 2023. Okay? So soon after that, January 2023, naglabas ang Korte Suprema na na meron na akong permanent injunction doon sa preventive suspension nila na kaso. They have 30 days ang Legislative Council. Ilabas na yung decision na tapos na yan. Tapos na yung kaso na yan. Hindi po nila ginawa yon. So, doon sa 30 days na yon, dapat kung hindi nila na-actionan yon, edi considered approved. Parang anti-red tape lang yun the way I look at it. That's the whole... Pero ang ginawa nung pagpasok ng 19th Legislative Council, ang ginawa nila, sinara po nila yan, yung kaso na yan. So after 30 days, hindi nila inaksyonan, Pagpasok ng 19th Legislative Council, ang ginawa naman po nila ay sinarangan nila, thinking na para sa amin, that was it, no? Pero binuksan pa nila ulit yung isang quasi-judicial body na in the first place, nag-away-away sila sa composition kasi 11 and 12 ayaw nila i-recognize. So ni-railroad nila, gumawa sila ng quasi-judicial body ngayon, created by a questionable composition of the 19th Legislative Body. At nag-create sila ng quasi-judicial body at ang only target nila, I mean, the target, ang primary target nila was me. Based on accusations naman na sinara na yon nung last year pa. So ngayon, para sa amin, natatawa kami. But sabi ko, oh, siguro, that's really the case. That's the process of the law. So dadaan tayo po dyan. But ang hindi ko lang talaga po maintindihan, bakit idamay pa ang mga tao? Bakit pa? Paano yung mga gamot, ang services namin? Paano yung mga dental? Meron po dyan, may funeral services namin dito, kabaong dito sa mga constituents namin sa barangay, libre. So meron doon isa nagkasakit, namatay. Hindi namin matulungan, mailabas sa ospital. Kung may issue sila sa teknikalidad, then padaanin natin sa teknikalidad. Daan tayo, dadaanan natin. Gusto niyo pa RTC, Court of Appeals, Korte Suprema, Ombudsman, DILG. Pwede natin daanan lahat yan. Wala ang problema yan. Gastos lang ang abutin natin dyan sa abogado. Pero wag na wag ninyong harangan ang serbisyo sa taong bayan. Proposed budget namin sa barangay level, 81 million. And by the way, I'm also the, every year po, hindi naman sa nagmamayabang, ang aming kumpanya po ay nasa top 10 taxpayer, highest taxpayers in this city. So as a taxpayer ngayon, we're paying multi-million pesos in taxes for the city. And we're doing that because we want to serve our country also. Ang hinihingi po ng mga constituency po namin ngayon, of course, yung gamot, no, yung libreng serbisyo sa doktor. Nasa totoo lang, ngayon ay tuloy-tuloy pa naman din, no? Kasi maraming tumutulong rin sa atin. At yung kanilang mga pangangailangan, sa totoo lang ho, ay ako rin po ang nagbabayad.
Eh paano ngayon kung ang Kapitan del Barrio ay walang pera? Ano ngayon mangyayari? Katulad po sa noong nakarang linggo, yung sahod po nila, ako nagbayad. Eh hindi naman po yan barya-barya eh. Milyon-milyon naman po yan. Ang bigas nila, magkano po yan? Milyon-milyon yan. Well, hindi naman sa nagmamayabang, but galing po yan sa sarili kong bulsa ngayon.
Oh.
Eh paano ko yan ang Kapitan del Barrio kung walang pera?
Bayad ba yung kay attorney?
Nakakatakot po ito.
Kay attorney.
No? Kasi kapag yung isang Kapitan del Barrio, makita nila na kapag hindi sumunod sa mga nakaupo sa taas, at ito ang gagawin nila, pwede nila i-frame up itong tao na to at masuspend. Talagang that's for them, that's a political death blow. Di po ba? So, ito po, nakikita namin, ito yung mga nasasabi po namin na yung sa mga tao na talagang kalunos-lunos na pong nangyayari sa kanila.
Ano kay Attorney Bali ba yun? Hindi pala ito legal yung pagtigil ng labas ng pondo ng
But you know, kami naman, no, ay, hindi naman po pwede na pabayaan namin. So, tumutulong po kami sa sarili kong personal na kakayanan.
So,
Ang tanong ko po kasi rito parate ay paano na lang po kung ang barangay kapitan dito sa San Pedro na hindi susunod sa mga tao sa taas, sa kanilang gustong gagawin.
hindi ba kayo nakakatanggap ng pera ngayon sa
Dating naman sa investments, ang dati yung aming IRA 20 million mahigit lang. Ngayon nasa 80. Bakit?
bago
Dahil marami pong mga investors na nagkaroon ng kumpiyansa dito sa aming lugar na dati po ay basurahan lang ito. Ngayon kung gusto niyo ako patalsikin dito, wala namang problema. Gumawa kayo mas mahigit sa akin, bababa ako. Kasi sino mo may gusto? Hindi ako tumatanggap dito ng sahod ko. Ang benepisyo ko, gasolina ko na para sa Kapitan del Barrio, hindi ko po tinatanggap yan. Pinamimigay ko po yan, balik mismo sa tao. Ngayon, kung ayaw nyo sa estilo ko, huwag nyo akong gawan ng butas para tanggalin nyo ako dito. Gumawa kayo ng paraan na mas magaling pa kayo kaysa sa akin at saka kayong patalsikin nyo ako sa tama. By the will of the people, hindi yung will ninyo. Alam nyo, itong nakaupo ngayon na mga tao sa City Hall, sumuporta ako dyan sa kanila. Tumulong ako dyan.
kayo?
Dahil naniniwala ako, at yan rin ang pinangako nila sa akin, na may magkakaroon ng tunay na pagbabago kapag sila na. Ano ito? Ano nangyayari ngayon?
Okay.
Itong pinakamadumi na diskarte sa pamulitika na naranasan ko sa buong 10 taon ko na panunungkulan dito sa San Pedro, sa Barangay San Antonio. Sana no, mabilis lang, di ba? Kunyari ito na nasampa na namin ang kaso sa ombudsman, sana mabigyan ng resolution agad ang aming mga final na kaso. Yung DILG, yung kanilang resolution, no, na ginawa rin na inutusan yung city administration na to implement ang COMELEC, yung kanilang resolution rin, sana i-execute nila. At kung hindi man sinunod, sana gumawa sila ng paraan para mapasunod. Eh, nangyari ngayon dito, parang ako lang yung dumadaan sa butas ng karayom at nag-antay lang sa proseso ng ating gobyerno kung kailan po nila bigyan ng liwanag itong aming pinaglalaban dito. O kami, okay lang kami ho na tumagal pa dito ng ilang taon. Basta hindi lang sana maapektuhan ang aming mga tao, ang aming mga kabarangay. Alam nyo, sa totoo lang sa media, nagsabi na po ako sa kanila na pwede naman po mag-resign ako now na. Ngayon, mag-resign ako now. Pero wag niyo akong kasuhan ng dereliction of duty. Pwede ba yon? Kasi hindi pwede basta-basta mag-resign ng isang barangay captain kung may question kayo sa mga issues na to. I told them, I can resign now. But don't file a case against me about regarding dereliction of duty. Kasi ang gusto ko lang dito, if my resignation will pave the way to Land Bank paying them their salaries, then go ahead.
Yun naman sinasabi ko.
I'll do that.
Siya may nagpapasok.
Pero wag na wag naman ninyo ako pabayaan o pipilitin na tanggapin ko yung isang suspension na illegal. Kasi tinatapakan nyo na yung aking karapatan yan. Ang due process ng isang tao, which is a constitutional right, tinapakan na ninyo. Now, kung gusto ninyo mag-resign ako, wala, I can file a resignation now. Kung gusto ninyo. Bayaran nyo lang yung mga sahod ng tao at ibigay ninyo ang serbisyo sa aking mga kabarangay. Kasi sila naman naapektuhan eh. Sa totoo lang, hindi lang naman ako. Hindi ako. Yes. Yan ang problema dyan eh. Dahil alam nila na tatakbo ako on my last and third term.
Ito yon ang rason kung bakit ginagawa sa akin to. Pero kung alam nila na hindi ako tatakbo, walang mangyayari ng ganyan. Oh, walang ganito, walang pang-iipit na mangyayari dito. Kung mas mataas, matagal na na tanong yan. 10 taon na ako dito, barangay kapitan eh. Wala po akong balak po dyan na tumakbo pa mas higher, sa higher office simply because kapag tumakbo po kasi ako ng tumakbo ako na mayor dito, boss, ki-questionin nila yung aking negosyo. Sa yung ano, kung kumbaga yaman mo, ki-question nila, saan mo kinuha yung yaman mo na yan? Yung ganyan. Eh kung barangay kapitan ka lang, hindi nila ki-questionin. Kasi abonado pa ako. So it is very clear na ang aking public service ay really pure public service. We are a vote-rich barangay. So para sa ibang mga politiko na wala nang ibang inisip, kundi talagang mamulitika at talagang pagkakitaan itong posisyon nila, aba talagang napaka-importanteng barangay po ito para sa kanila. Pero para naman sa akin, serbisyo lang tayo, boss, para sa ating bansa. Okay lang ako. Kung meron pang mas magaling sa ginagawa namin, I am telling them now. Pakita nyo kung anong gusto nyong gawin sa barangay. Ibigay ko po sa inyo at hindi na po kami maglalaban laban para dyan. Ibigay ko po kasi sino ba naman talagang may gustong manilbihan barangay kapitan kapag kayo ay ang inyong pinaglalaban dito ay illegal drugs. Ang pinaglalaban namin dito, kriminalidad. Hindi lang naman po kami napaupo-upo lang dito at wala nang ginagawa kundi mamigay ng gamot at serbisyo. Hindi lang po yan. Lumalaban po kami para po masugpo ang kriminalidad at illegal drugs sa aming lugar. So napakadelikado pong trabaho ng barangay kapitan. Now, ngayon, kung gusto nila po na sila naman, they can always let me know and then I can give that to them even without a fight.